Kumusta mga kasaliksik? Alam niyo ba na may mga nakuna ng isa sa pinakasikat na brand ng cellphone sa buong mundo na hanggang sa ngayon ay lumilito pa rin kahit pa sa mga eksperto? Kaya mula sa nakakapanindig balahibong nilalang mula sa dagat hanggang sa pagpapakita ng mga sirena ay ito ang 10 kakaibang nahagip sa iPhone na walang dapat makakita. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, nakadidiring lamang dagat. Talaga namang tataas ang balahibo ng kahit na sino sa inyo kung makakatagpo kayo ng kakaiba at nakadidiring lamang dagat katulad na lamang ng nakunan sa video na ito na nadiskubre sa dalampasigan ng bansang Vietnam. Makikita na ang kakaibang nilalang ay mayroong daan-daang mga galamay na gumagalaw-galaw pa na para bang mga bulate. At dahil sa kakaiba nitong itsura ay marami pang mga residente at turistang lumapit dito para mas mabuting tignan kung ano nga ba ito. Madami sa mga nakakita ang nagsabi na posible daw na isang alien ang nilalang na ito. Ngunit nang pag-aralan nito ng mga eksperto ay mas mataas daw ang tsansa na ang nilalang ay isang lamang seaweed na nagre-react sa hangin kaya't gumagalaw-galaw ito. Ngunit dahil hindi din sigurado ang mga eksperto ay hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin nakakaalam kung ano nga ba ang nakadidiring nilalang sa video. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Hindi makapaniwala ang isang babae sa bansang Colorado matapos niyang madiskubre ang kakaibang nilalang na ito na nanggaling sa kanyang bahay. Matapos niyang tignan ng nakunan ng kanyang CCTV, makikita ang isang hindi maipaliwanag na nilalang na talaga namang lumito sa milyong-milyong mga tao na nakapanood ng video matapos itong i-upload sa social media. Dahil tila ba nagmula sa mga pelikulang fiction ang nilalang na ito na may hahambing sa mga alien na nanggagaling sa labas ng ating planeta o kaya sa mga goblin o elves katulad ng pelikulang Harry Potter o Lord of the Rings. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy ng kahit na sino kung ano nga bang nilalang na nakunan sa video. Kaya't kahit na matagal na panahon na ang nakalilipas ay patuloy pa rin misteryo para sa marami sa atin kung ano nga ba talaga ito. Number 8, Multo. Naniniwala ka ba sa multo? Kung hindi ka naniniwala ay posibleng mabago ng video na ito na nakuna noong ika-23 ng buwan ng Oktubre taong 2020 ang iyong pananaw. Matapos itong suriin ng mga eksperto ay hindi nila matukoy kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa video.
kung saan makikitang kusang gumagalaw ang mga jar na naging sanhi para mahulog ito sa lamesa. Ang paggalaw at pagkahulog ng mga kagamitang ito ay talagang nagbigay lito sa lalaking nasa loob ng kwarto kung saan naganap ang misteryosong pangyayari. Makikita din natin na agad siyang nagsumbong sa nakatataas sa kanya. Ngunit mukhang hindi siya pinaniwalaan ito at noong balak niya nang linisin ang nabasag na jar ay makikitang gumalaw ulit papalapit sa dulo ng lamesa ang isa pang jar. Ngunit napansin agad ito ng lalaki bago ito tuluyang mahulog. Sa kasalukuyan ay patuloy pa ding pinag-aaralan ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ang nangyari sa video, kaya't marami na ang nagtyorya na posibleng dulot ito ng isang malikot na multo. Number 7. Kalabit ng anghel. Makikita natin sa video na ito ang isang lalaking tila ba ginagabayan ng kanyang guardian angel, kaya't nakaligtas siya sa isang aksidente na posibleng maglagay sa kanya sa isang malaking peligro. Ang video ay nakunan sa bansang Turkey kung saan makikita natin ang isang lalaki na tila ba kinalabit ng isang taong dumadaan. Mabilis na lumingon ang kinalabit na lalaki na naging dahilan para makita niya ang papalapit sa kanyang metal gate ng isang truck, kaya't agad siyang nakaiwas at nakaligtas mula sa pagkakatama. Sinasabi na ang kumalabit sa lalaki ay ang kanyang guardian angel, ngunit mayroon din namang mga nagsasabi na sinwerte lamang ito kaya't nakaiwas. Ngunit kahit ano pa man ang nangyari ay hindi natin maitatanggi na mabuti na lamang at hindi siya natamaan dahil kung sakaling minalas siya ay posibleng magdulot ng kanyang kamatayan ang aksidenteng naganap. Number 6. Guardian Angel. Kung hindi pa kayo naniniwala sa Guardian Angel ay baka makumbinsi kayo ng sunod nating video sa ating listahan kung saan tila ba nakuna ng isang bata ang kanyang Guardian Angel habang nakasakay ito sa eroplano. Habang pauwi, ang pamilya ni Asher Lyles mula sa Washington DC ay napagdesisyonan daw ni Asher na kunin ng larawan ang labas ng eroplano. At dahil kahit na mayroong Down syndrome si Asher, ay nakitaan naman siya ng talento sa pagpipicture, kaya naman pinayagan siya ng kanyang ina. Ngunit matapos itong tignan ng kanyang pamilya, ay agad silang nagulat dahil may kakaiba silang nakita sa mga retratong nakunan ni Asher, kung saan tila ba may isang figura ng kulay puti ang nasa labas ng bintana na sinasabi nilang guardian angel daw ni Asher. Talagang nagkagulo ang maraming tao matapos i-post ng mama ni Asher ang larawan na ito na pinaglaban niyang totoong larawan ng guardian angel ng kanyang anak. Number 5. Totoong mangkukulam? Hindi talaga natin masisisi ang mga residente sa bansang Afrika matapos nilang madiskubre ang isang babaeng nakatayo sa sanga ng isang mataas na puno dahil pinaniniwalaan nila na ang mga babaeng umaakyat sa puno ay mga mangkukulam dahil sa ginawa ng babaeng nakunan sa video ay talaga namang dinumog ang puno na kanyang kinatatayuan ng napakadaming tao. At dahil meron pa ding paghahunting ng mga mangkukulam sa bansang Afrika, ay paniguradong hindi maganda ang mangyayari sa babaeng ito matapos niyang babain ang sanga ng punong kanyang kinatatayuan.
Number 4, Misteryosong Halimaw. Hindi maipinta ang gulat ng mga residente at turista sa isla ng Seram sa bansang Indonesia matapos nilang matagpuan ang bangkay ng hinihinala nilang isang halimaw sa karagatan dahil sa sobrang laki nitong katawan. Makikita na naagnas na ang katawan ng tinuturing nilang halimaw at sinasabing naglalabas na ito ng nakakasulasok na amoy na talaga namang magdudulot ng pagsusuka sa mga taong hindi handang amoyin ito. Kahit na sinasabing halimaw ng mga residente ang bangkay na kanilang natagpuan, ay matapos pa rin itong suriin ng mga eksperto ay napag-alaman nila na ang labi ay nagmula sa isang balyena. Ngunit dahil naagnas na ang hayop ay hindi matukoy kung anong uri ng balyena ang pinagmulan nito. Kahit na sinasabi ng mga eksperto na sa balyena nanggaling ang dambuhalang labi na ito, ay patuloy pa rin daw papaniwalaan ng mga residente na ang bangkay ay nanggaling sa isang halimaw hanggat hindi natutukoy ng mga scientist kung anong uri ng balyena ang pinagmulan nito. Number 3, Loch Ness Monster. Isa sa pinakapopular na halimaw sa buong mundo ang Loch Ness Monster na sinasabing naninirahan sa malawak na lawa ng bansang Scotland. Ngunit dahil wala pang matibay na ebidensyang nagpapatunay na totoo ang halimaw na ito, ay kakaunti pa lamang ang naniniwala dito. Ngunit mayroong video na nakunan sa lawa na posibleng magbigay linaw kung totoo nga ba ang halimaw sa Loch Ness. Makikitang lumundag mula sa tubig ang isang dambuhalang halimaw na mayroong kakaibang katawan kumpara sa kahit na anong uri ng hayop, sapagkat mayroon itong malapad na katawan, apat na palikpik at mahabang buntot at leeg na talaga namang saktong-sakto sa description ng Loch Ness Monster mula sa mga kwento. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang mga tao sa pagkalap ng mga ebidensya na mas lalong nagpapatunay na totoo ang Loch Ness Monster. Kaya't posibleng nasa malapit na hinaharap ay bigla na lamang ibalita na mayroong tunay na Loch Ness Monster na pwedeng matagpuan sa lawa sa bansang Scotland. Number 2, Nakakakilabot na pangyayari. Talaga namang matatakot ang kahit na sino sa inyo matapos ninyong mapanood ang video na ito na nakunan sa isang school sa bansang Ireland sa kadahilanang kahit na wala namang tao ay patuloy pa rin gumagalaw ang mga gamit. Kaya't maraming nagsasabi na tanging mga multo lamang ang dahilan ng mga ito. Aakalain mong nanonood ka lamang ng horror film dahil kitang-kita ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari, gaya ng pagyanig ng mga locker, pagpatay sindi ng mga ilaw, paglipad ng isang poster at paggalaw ng mga upuan. Patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng mga otoridad kung ano nga ba ang dahilan kung bakit gumalaw ang mga gamit sa loob ng paaralan, at dahil wala pa rin madiskubre, ang pag-iimbestiga tungkol dito ay mas lalong tumataas ang posibilidad na totoong multo ang nagpaparamdam sa video.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang larawan na ito na nakuna ng isang babae gamit ang kanyang iPhone sa bansang Brazil. Ulat niya na tinatangka daw siyang dakmain ng nilalang na aakalain mong isang demonyo dahil sa sungay nito. Ngunit dahil pumalag ang babae ay nakatakas siya mula rito at nagawa niya pa itong kunan ng retrato na talaga namang nagbigay lito at pangamba sa napakadaming tao. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ng bansang Brazil kung ano nga ba ang nilalang na ito na sa kasalukuyan ay sinusubukan pa rin nilang mahanap at mahuli. Number 1, Sirena. Nang ilabas ng Animal Planet's documentary ang video na ito kung saan makikita ang isang kakaibang nilalang na pinaghihinala ang isang sirena ay talaga namang nagulat ang napakaraming tao dahil posibleng ang nakuna nila ay posibleng mga ebidensya na totoo ang mga sirena. Ngunit nakakalungkot isipin na hindi totoo ang lumabas na nilalang na ito kung saan ginawa lamang ito ng palabas para mas maengganyo ang mga tao. Naging dahilan ng ginawa nilang ito para madismaya ang kanilang humigit kumulang 3 milyong mga viewers. Ngunit kahit na hindi ito kinatuwa ng maraming tao, ay naging dahilan naman ng pagpapakita nila ng sirena sa kanilang palabas para mapaangat ang bilang ng kanilang mga viewers. At yun ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Napakadaming mga bagay o pangyayari sa mundo na nananatili pa ding misteryo para sa lahat. Kaya para sa'yo, alin sa mga misteryosong nakunan sa video ang gumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.